Ang mga kapuso nating artista, hindi lang sa acting bumibida, kundi pati na rin sa pagtulong sa kapwa.
Ilang araw pagkatapos manalasa ang hanging habagat, ito na ang kalagayan ng marami sa ating mga kababayan. Ang kanilang bahay at kabuhayan kasama na rin tinangay ng baha. Pero kilala ang mga Pinoy sa ating bayanihan spirit. Kaya naman nagtulong-tulong ang lahat para makaahon muli ang mga kababayan nating nasalanta.
Kung nagtataka po kayo kung nasan ako ngayon, nandito po ako sa GMA Kapuso Foundation. Dahil kami mga artista po ay hindi lang nagbibigay saya sa inyo sa pamamagitan ng telebisyon. Dahil tuwing panahon ng kalamidad, nakahanda rin kaming tumulong sa mga nasalanta nating kababayan.
Noong kasagsagan ng pagbaha, naging daan ang social media para ipakalat ang impormasyon na makakatulong sa mga biktima. Ito rin ang ginamit ng iba't ibang mga artista para magbigay suporta sa ating bansa.
Alam mo, marami, di ba? Nagsimula talaga yan nung walang taong handa para sa mga ganitong mga sitwasyon, di ba? Alam ko nga dapat mas handa pa tayo. Pero una pa lang, nagsimula pa lang sa Twitter na immediately yung mga may mga Twitter accounts at Facebook accounts kung makakapag-retweet ng mga information para makatulong.
Ang Pinoy rapper ng Black Eyed Peas na si Alan Pineda o apl.de.ap, hinikayat ang kanyang mga Twitter followers na mag-donate ng pagkain sa mga biktima. At ang mga singer naman na sina Charice at ang Pinay American Idol runner-up na si Jessica Sanchez, nag-alay ng dasal para sa atin. Pati na rin ang sikat na Mexican novela star na si Thalia, nagpadala rin ng tweet ng pakikiramay. Ang iba pa mga celebrity tulad ng sikat na Hollywood host na si Ryan Seacrest at ang writer na si Neil Gaiman, nag-tweet din tungkol sa kalagayan ng ating bansa. Kaya naman naging trending topic agad ang Pray for the Philippines sa Twitter. Sa kasagsagan ng pag-ulan, marami sa nasalanta nating kababayan ang napilitan lumikas. Ang iba naman, kinailangan pang i-rescue. Ang mga Kapuso stars tulad ng primetime queen na si Ate Marian Rivera, hindi lang pala sa drama at dance floor humahataw, kundi pati na rin sa mga rescue operation bilang Red Cross volunteer.
Siyempre masaya ako, pero kaya ako nandito hindi bilang artista. Nandito ako para tumulong sa kanila, magbigay ng pagkain, at para iparamdam sa kanila na ano man ang nangyari sakuna sa kanila, nandyan yung Red Cross para sa kanila.
Pati ako, hindi na rin nagsayang ng oras. Sa tulong ng GMA Kapuso Foundation, binisita ko ang mga biktima ng baha sa Pasig. Masarap isipin na nabigyan ko sila ng kaunting tulong at saya.
Nakakaawa kasi nasa isang court lang sila na 800 plus families yung nandun. Nagsisiksikan sila, nafe-feel ko yung hirap nila.
Dahil nakita ko mismo kung ano ang sitwasyon sa mga evacuation site, dinala ko ang mga kinailangan ng mga evacuee.
Bukas pa rin ang tanggapan ng Kapuso Foundation sa mga gustong mag-donate dahil marami pa rin sa ating mga kababayan ang nangangailangan.
Ate, ano po ba ngayon yung mga kailangan talaga? Yung mga necessary na kailangan?
As of Miss Bea, ang kailangan natin ngayon yung mga ano, as fast as possible yung mga pack meals na, yung mga naluto na para at least maipamigay na natin kaagad sa mga ano natin, sa mga relocation area. Tapos, yun din po, mga noodles, tapos mga gatas, mga canned goods, rice, yun po.
Pero marami pa tayong mga Kapuso stars na may mabubuting kalooban. Ang isang bahagi ng Sanctuario de San Antonio sa McKinley Hill sa Taguig, naging relief operation site na rin. Tambak-tambak ang mga donasyon dito na ipinapamigay sa mga nasalanta. Kasama na ang donasyon ng events at TV host na si Kuya Tim Yap.
Una, pupunta ako talaga, didiretso ko sa GMA Studio para magsumali sa telethon. But then realize ko, mas marami akong pwedeng magawa, mas marami akong pwedeng mamobilize para makatulong. So, ang ginawa namin, ito mismong restaurant natin, itong Arakamas, ginawa namin siyang drop-off point para sa mga donations.
Noong bumaba na ang baha, si Kuya Tim mismo ang bumisita sa Barangay Fort Bonifacio sa Taguig. Kasama ng kanyang mga kaibigan, namigay sila ng pagkain sa mga nasalanta.
Of course, like, I feel like it's my social responsibility. Like, when you watch the news and you see, like, the people that are affected, I mean, hindi ko kaya na just to be at home and wala, alam mo yun, upo at walang gawin.
At kahit binaha, masayang-masaya naman ang mga taga-Taguig dahil sa tulong na tinanggap.
Talagang natutuwa po lahat ang mga tao at higit sa lahat ang Barangay Fort Bonifacio. Kasi nga sa dinami-dami ng naapektuhan itong tag-ulan, dito po nyo napiling magbigay ng tulong.
Si Ate Isabel Daza naman nag-organize ng Relief Operations Center sa kanyang lugar sa Rockwell sa Makati.
I organized this kasi here in my community, we didn't really have a drop-off center. So I thought, why not make it for us to make it easier here in my community, ha? And then I got some of my family and friends, and para masaya naman, and we're doing something productive to help.
Ang celebrity chef naman na si Ate China Cojuangco, nag-abot din ng tulong sa mga biktima ng baha sa San Juan.
Lahat ng mga excess na gamit natin from the school, from the restaurant, i-ano natin, ipagsama natin, tapos lutuin natin. So, eto, nakagawa kami ng rice sa isang malaking kaldero ng kanin, and then corned beef na nilagyan ng totoong beef na taso-taso ng mga estudyante from school.
Kasama ng kanyang mga partner sa kanilang school at restaurant, nagluto si Ate China ng pagkain para sa mga evacuee.
Hindi naman namin mapapakain lahat eh. Pero yung maitawid mo ng isa o dalawang meal time yung mga nasalanta, feeling ko napakalaking bagay na. And isa lang kami. Pag nagtulong-tulong lahat, maitatawid natin to, di ba?
Nakatutuwang isipin na sa panahon ng sakuna, ang buong bayan nagkakaisa.
Saludo ako sa mga kapwa ko artista na hindi lang sa telebisyon nakakapagpasaya, aktibo rin sila sa pagtulong.